Sinigurado rin ng DepEd ang kaayusan sa pagbabalik eskwela ng libu-libong estudyante sa mga EMBO schools na apektado ng isyu ng hurisdiksyon ng Taguig at Makati. At ayon rin sa ahensya, huwag nang idamay pa ang mga estudyante sa kontrobersya. May ulat si Kenneth Paciente.
Naging maayos sa pangkalahatan ang pagbabalik eskwela ng mga estudyante ngayong araw sa buong bansa ayon sa Education Department. Yun nga lang, may ilang lugar na kinansela ang unang araw ng pasukan bunsod ng masamang lagay ng panahon.
We have Region 6, CAR, Region 1, Region 2, Region 3, and Batangas in Region 4A and Oriental Mindoro in Region 4B. So those are the identified areas that were reported to our DRRMS that did not open face-to-face classes today.
Mahigit 22 milyong estudyante ang nag-enroll ngayong taon. Posible pang madagdagan dahil sa late enrollees. Pero paano kung punong-puno na ang mga eskwelahan?
Kasi kung talagang hindi na siya kasya, hindi mo siya maisiksik talaga, nagsasuffer naman yung quality ng instruction. So long as that accepting school will refer it directly to another school that is also within the area at hindi magkakaroon ng additional expense yung bata in going to either school.
Patuloy ding tinutugunan ng DepEd ang kakulangan sa mga guro. Maaga pa lang, kanya-kanyang hatid na ang mga magulang sa kanilang mga anak sa Fort Bonifacio High School. Bagaman sakop na ngayon ng Taguig City ang nasa 14 na EMBO schools na dati ay nasa hurisdiksyon ng Makati, tiniyak pa rin ng DepEd na maayos ang pagbabalik eskwela ng mga estudyante rito. Nag-ikot sa mga eskwelahan ng DepEd upang alamin ang transition ng mga eskwelahan. Ayon sa DepEd, wala namang naging aberya. Gayunman, nakatutok pa rin dito ang DepEd lalo't direktang under supervision ng kagawaran ang mga eskwelahan. Isinasagawa na ng transition team ang inventory sa mga eskwelahan upang matukoy kung sino ba talaga ang may-ari ng mga property, maging ang mga materyales at gamit sa loob ng EMBO schools.
The inventory will really help in really establishing who owns the property, the school, the equipment inside the school, the buildings, and so on. Kasi meron tayong mga properties of Makati City, may properties din for DepEd, and all others. So we are trying to establish that para clear lahat.
Target na matapos ng transition team na binuo ng DepEd ang naturang inventory sa loob ng 2 linggo. Saka direktang ipapasa kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte para sa kanyang approval. Pero hati ang mga magulang sa issue.
Makati kasi ano po, papasok na lang yung mga bata. Kompleto na sila ng gagamitin. Hindi na kami mamroblemang mamimili. And hindi kagaya nito, nakabili kami ng advanced na school supply kasi hindi ako sure na mabibigyan ba ang mga bata.
Kung maging Taguig man to, wala namang problema sa amin po yun. Kasi para sa mga bata eh, tanggap naman namin. Kasalukuyan nga ang ano ng anak ko, uniform Makati, Taguig ang bag, walang problema.
Pagtitiyak naman ng DepEd, hindi maaantala ang pag-aaral ng mga estudyante. Hinihimok din ng DepEd na wag nang idamay pa ang mga estudyante sa issue.
The department is in full control of the operations of the schools. Lahat po ng mga magulang, wag po kayong mag-alala. Tuloy-tuloy po ang pag-aaral ng inyong mga anak.
Tiniyak din ng DepEd na non-partisan ang kanilang personnel sa mga eskwelahan at sinabing bukas ang mga ito sa tulong ng dalawang LGU basta't aprobado ang mga ito ng kagawaran. Kenneth Paciente, para sa Bayan.